I gave you heartburn and I made you sick long before I even took my first breath. And you barely slept for two years after you brought me.
Happy Mother's Day, Mama! We love you! Maraming maraming salamat sa sakripisyong binigay mo sa amin palagi. And maraming maraming salamat. Happy Mother's Day!
We love you!
Mother's Day, Nanay Leonie. Nanay, sa araw na ito, ikaw ang bida. Salamat sa pagiging sandalan at inspirasyon namin. Happy Mother's Day po. We love you.
Happy Mother's Day to all mother. Um, especially sa akong mama sa Bisaya. Happy Mother's Day, Mama. I love you so much. Amping kanunay.
Happy Happy Mother's Day, Nay. Leonida Morales, salamat sa pagpalangga kamon. Agwa man kami pagpabay, bisan kalisod ang pagpangabuhi naton. I love you so much, Nanay.
Happy Mother's Day, Mama. Agyamanak iti anus mo nga nang, nang tartaraken kanyami nga kakabsat. See you soon.
Happy Mother's Day, ed amin ya nanay. Yan, ma, para si kayan an agaw. Salamat ya balbaleg ed amin ya pagod yo, dedakisyo, tan diad pampupoy kasi kami, panalagay si kami. Tan inararami kayo amin. Inararami kayo ya amin kami sanagi. Um, Happy Mother's Day po. We love you.
Happy Mother's Day po, Nanay. Daghang salamat sa imong pagpadako sa amoa. Pinadako mo kami sa maayong paghimsog nga panglawason. Daghang salamat sa tanan nga gintabang mo sa amoa. Happy Mother's Day po. We love you.
Happy Mother's Day, Nanay! Wala gid sang sulukdanan ang paghigugma mo sa amon. Ikaw ang the best nanay sa, tib- sa bilog nga kalibutan. Happy Mother's Day po! We love you!
Maray na aga sa indo gabos, sa lahat ng magulang Bicolandia. So, Happy Mother's Day and salamat sa pag-aruga at pagpayaba sa mga indong mga aki. So, Happy Mother's Day, we love you, Mama.
Happy Mother's Day po kareng pengaring babae kena nung e po dahil karela, e po maging masaya at matibay pundasyon na ning pamilya tamo. At dakal-dakal dakal salamat po kay hanggang sakripisyo binyeda king pamilya tamo. Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Salamat sa iyong mga sakripisyo, yung iyong pag-aaruga sa mga iyong anak, sa pagpapalaki. God bless you all. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day! We love you!
That we all would be lost without more.